is Saturday. Ngayon, magkikita kami ni Inday Damlan, guys. Magkikita kami ngayon. Tinuntahan niya ako, binisita niya ako. So, kasi siguro, Nimes niya ako. Inday Damlan vlog. <laughs> hmm, guys. Ayan, magkita pa lang siya naghihintay. kay dito sa ngayon hanapin natin siya kung saan siya nakatay ayan na siya guys yan. in the dumb black eh. ha? dyan sa manisya ay pagkadaghana ba niya gdala ay no sa manisya grabe sa kapaingon sa kapaingon dam ang lagi. Bagwa ko lang nga, bagwa. Gusto mo siya. Uy, diri Asa? Pagkod ka Di ba gaya ka nataka na mangut? Mangutan? Ay, Oh my gosh. Sabi ko sa'yo na mag-ano ka na. Mag-order na daan. Unta ka ba? Dali mo lang na. Basta ko ay. Ika ni Pwede ko mangutang Ha? Pwede kong mamot ang dam. Oo ah. <laughs> <laughs> no, ni dam. Tinood ni asin. Kita-kita na lagi <laughs> kasi na. Siyempre, in love <lab> na eh. <laughs> <laughs> Ganyan talaga. Single but not... Ano, di dream? Dito eh? oh. lahing na? Maura man ni Gihapon siya. Uy, maura man ni siya. Pag mag-order na daan ka din, tapos magpapitadaan ko gulay, Ha? Tapos balikan ta kan area, kaniako ako oh. roti prata. Roti prata. Sige, prata. Di na ka magka, di ba magraise ka? Adik magraise? Kanisga kung gial ah. Di, Kani? O okay. oh, sige. Here, dito tayo. Ano? So, Saya plan plan roti prata? Hm, mm, plan na. How many prata? How many prata yowan? Tapi lang sa day. Uh, ano be? kaasar ba nung plain? Oo, plain basta. bata, bata, roti Tag 280 pala yung... 210. Ha? Oo, 210. A plain. 210. Duha ko ah. Duha. Then sa ako, apod duha. Tapos lang side dish niya kwan. Ano sa'yo gusto mo yung kare curry juice sauce, okay. gravy. Okay. Uh, four, uh, four roti prata separate, separate plate, okay? Four roti two, prata, but separate. To two, order, two, uh. yeah, to order. Two plate, ah. Mm, two plate, yeah. Then, eh, plate the of Anong drink sa'yo? Ah, uh, okay. She wants, she wants coffee, coffee ah, yeah. uh, she wants coffee then mine is, ano ba yung dance name, titarik, titarik, mine is titarik, titarik. Hmm. Mutton curry. Mutton curry. Muton curry? Hmm. Sige, share na tayo niyan. Ayoko kumain niyan eh. Yung gravy lang din? gusto ko. Oh, sige. Sige, tatlo sa akin plain roti prata. Tatlo, ta uno, umuha, uno mo na lang. O sige. Uno, tapos isa ka ingani, tapos kape. Okay. Kape, anti-tarik. Titarik na lang. Tarik na lang. Okay ah, sige, wait ah uh, 6 uh, pieces plain roti prata okay. and then ah uh, mutton curry okay and then two two titarik yeah having here okay, okay. thank you yan ang big boss na kotay so oh, guys yan nun delivering niya ako guys delivering niya ako see how lucky I am today. Wala pa ko na one hour, di ba? Almost one hour. So you wait here, then I go to buy my vegetables. Okay. muna pa Wala na Okay. muna pa Hindi pa sila nakaloto. Ano oras pala test nila starting The cover is open. Bro, bro. Thank you so much, madam. Bagaimana kabar? Bagaimana kabar? Bagaimana kabar? Bagaimana kabar? Bagaimana kabar? Bagaimana Guys, Moton sauce and this one. Roti prata. One, two, three, four, five. ha huh? Oh, six pala. One, two, three, four, five nga! Ang mga ba? One. Ay, dira tayo sa taas. One, two, three, four, five, six. Okay. Exactly five. Roti prata. Let's eat.